Sa kabila ng kanyang pagiging abala sa ASEAN Summit sa Laos, tutok pa rin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa sitwasyon ng ating mga kababayan na naipit ng gera sa Middle East. Mahigpit ang bilin ng ating Pangulo sa mga ahensya ng pamahalaan na tulungan ang mga Pilipinong makabalik agad ng Pilipinas. Si Glazel Pardilla sa detalye.
We are now going to evacuate our people by whatever means, by air or by sea.
Direktiba yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga ahensya ng gobyerno para tulungan ang ating mga kababayang naiipit sa gulo sa pagitan ng Israel at military group na Hezbollah. Pinulong ng presidente ang matataas opisyal ng pamahalaan sa gitna ng abalang schedule sa ASEAN Summit and related summit sa Laos. Nais kasi ni Pangulong Marcos Jr. na tiyakin ang kaligtasan at kapakanan ng mga Pinoy sa gitnang silangan. Isinailalim na sa Alert Level number 3 ang Lebanon, nang ibig sabihin ay may mataas na banta sa seguridad. Hudyat na rin yan ng voluntary repatriation.
I asked to speak to all of the concerned agencies para malaman kung paano natin iuuwi ang mga Pinoy na naipit ngayon sa Lebanon. There are more than 400 now who would want to be repatriated. So basically, we're just putting the plans together how we will bring them back home as quickly as possible.
Sakaling lumala ang sitwasyon at itaas sa alert level number 4, mandatoryo na ang pagpapauwi sa ating mga kababayan sa Middle East. Nangako si DND Secretary Gilbert Teodoro na gagawin ang repatriation sa oras na makatanggap ng clearance mula sa Lebanon.
Meron tayong binigay na directive sa ating mga kaibigan na ship owners na wag na silang dadaan doon sa mga delikadong lugar. And so that's what we did.
Kamakailan lamang, 30 beses na umatake ang mga warplane ng Israel sa Beirut. Wala namang nasaktang Pilipino sa airstrike, pero pinag-iingat ang mga Pinoy sa lugar. Nasa 40,000 mga Pinoy sa Middle East, 1,721 na ang nag-apply para sa repatriation. Higit kalahating libo na ang matagumpay na napauwi sa Pilipinas. Binigyan ng tig 150,000 pesos ang mga pinauwing Pinoy. Aabutan din sila ng reintegration assistance at psychosocial intervention. Glazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.